Ang limang hakbang para sa mga Pilipino na nais magsimulang magtrabaho bilang O F W. Kilalanin ang partikular na kasanayan o kwalipikasyon na nangangailangan sa inaasahang bansa ng destinasyon. Siguruhing natutugunan ang lahat ng kinakailangang kwalipikasyon at mga kinakailangang dokumento upang mag-apply bilang O F W sa ibang bansa. Isaliksik at pumili ng isang mapagkakatiwalaang ahensya sa pagre-recruit o ang Philippine Overseas Employment Administration P O E A upang mapadali ang proseso ng aplikasyon. Ihanda at isumite ang lahat ng kinakailangang dokumento sa napiling ahensya sa pagre-recruit o sa P O E A, kabilang ang Pre-Departure Orientation Seminar, P E D O S, Training Certificate at Overseas Employment Certificate. Sumailalim sa kinakailangang pagsasanay at seminar upang ihanda ang sarili para sa pagtatrabaho abroad.
Para sa mga bagong overseas Filipino workers, O F Ws, narito ang isa sa mga tips para madaling maka-adjust sa ibang bansa. Legal and documentation. one. Siguruhing nasa maayos na kalagayan ang lahat ng inyong mga travel at work documents. two. Magkaroon ng mga kopya ng mga mahahalagang dokumento. Magkaroon ng mga fotokopya ng inyong pasaporte, mga kontrata, at iba pang mahahalagang papeles. three. Alamin ang inyong mga karapatan, maunawaan ang inyong mga legal na karapatan at proteksyon bilang O F W sa inyong host na bansa. Para sa iba pang mga videos patungkol sa mga O F Ws, mag-subscribe sa The O F W Project Channel.